Kinumpirma ng Malacanang ang pagpositibo ni Pangulong Bongbong Marcos sa COVID nineteen. Sa kabila nito, tuloy pa rin anya ang trabaho para sa presidente. May ulat si Aileen Taliping.
Tinamaan ng COVID nineteen si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa Presidential Communications Office, nagpositibo ang presidente matapos sumailalim sa pagsusuri kaya pinayuhan ng mga doktor na mag-isolate ito ng limang araw. Pero sinabi ng P C O na kaya ng presidente ang magtrabaho kahit tinamaan ng COVID nineteen, kaya tuloy ang paggampan ng tungkulin lalo na sa mga nakatakdang pulong nito sa pamamagitan ng teleconference. Tiniyak ng palasyo na magpapalabas ng medical bulletin o update sa kondisyon ng presidente habang naka-isolate at nagpapagaling. Pinayuhan naman ni Pangulong Marcos Junior ang publiko na ingatan ang kalusugan, magpabakuna at gumamit ng face mask kapag pupunta sa mga matataong lugar upang hindi makompromiso ang kalusugan at matamaan ng COVID nineteen. Ito ang ikatlong pagkakataon na tinamaan ng COVID virus ang Pangulo, una noong March twenty twenty at pangalawa noong July twenty twenty-two. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.